Are you ready?
So ayun guys, no, ay welcome to my channel. So for today's video, mga ka-showing, ay barangay night po namin. So bago po tayo pumunta doon sa ano, sa aming location, no, held po ng aming party, ay dumaan muna kami sa ano, mga ka-showing, sa barbecuehan, no, kasi may umorder na lang po kami ng barbecue. So ito po, mga ka-showing, ayan, habang pong na ayan, no, marami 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 din po yung tao, mga ka-showing, dahil nag-aabang din po sila sa kanilang hapunan, no? No, at maganda po ang sunset, mga ka-showing. Tingnan niyo po kung nakikita niyo po. Siyempre, habang naghintay pa po sa aming in-order na barbecue, mga ka-showing, ay picture-picture muna tayo <laughs> ng aking mga kasamahan. So video-video, ayan, mga ka-showing. So Merry Christmas po sa ating lahat, mga ka-showing, no? Habang naghintay po kami dito sa aming order, no, picture-picture lang po muna. No, at ikutin po natin, no, at titingnan natin ang kagandahan po dito sa Baybay City, lalo na po pag gabi, mga ka-showing. Ayan, kung nakikita nyo po. So ayan guys, mga ka-showing, ano, ikutin po natin yung pwesto po dito sa barbecuehan. No, titingnan natin yung makikita po kasi natin yung kagandahan po ng Baybay City, lalo-lalo na po pag gabi, mga ka-showing, dahil nakikita po natin ang dami pong mga ilaw, no, na ginagawa po nila, lalo na po sa plaza. So pupunta natin mamaya, mga ka-showing, ang plaza at titingnan natin yung malaking Christmas tree, no, at fountain po nila. So ayan, mga ka-showing, nakikita nyo po, ito po ang pwesto kong ito ay andito po tayo sa barbecuehan. So maganda at marami pong kumakain dito. So ayan, bumalik na po ako sa aking kasama dahil na ready na po yung in-order po namin. So hindi pa sila tapos sa kanilang chismisan. <laughs> Mga marites pala ito. So ayan, mga ka-showing, ay maya maya ay pumunta po tayo sa ano, sa plaza po. Titingnan po natin yung kagandahan po ng plaza nila. Lalo-lalo na po pag gabi, mga ka-showing, marami pong namamasyal po dito. So ayan guys, papunta na po tayo doon sa plaza nila, no, kung saan nandun po yung fountain na maganda po tingnan at maganda po pa picture-picturean, pasyalan ng mga magpapamilya po, mga ka-showing. So ayan po, oh. Nakikita nyo po, medyo malayo pa po tayo pero napakaganda na po tingnan, no, ang fountain po nila, mga ka-showing. So ayan po.
Ayan, dito marami pong namamasyal po dito tuwing gabi, mga ka-showing, dahil napakaganda po talaga dito pasyalan pag gabi, lalo-lalo na po yung magpapamilya po. Ayan guys, oh, napakaganda po ng malaking Christmas tree po nila dito sa plaza. So sayang, mga ka-showing, at hindi po tayo nakapunta dito nung pag-start pa po nila ng pailaw po dito. Kaya medyo ngayon ay nakapasyal po tayo, kaya ngayon lang po tayo nakapag-video. So sulitin po natin, mga ka-showing, titingnan po natin ang kagandahan po dito ng Baybay City tuwing gabi, mga ka-showing. So pupunta po tayo sa fountain po. Din pagkatapos po ay pumunta po tayo ng Christmas tree. Ayan, mga ka-showing. Samahan niyo ako, mga ka-showing. Tara, let's go. Puntahan po natin. O, di ba, mga ka-showing, napakaganda at napakalaki po ng Christmas tree po nila. So maganda talaga dito sa Baybay City, mga ka-showing, tuwing gabi po. Marami po tayong pwedeng pasyalan, no? At kung nagutom naman kayo ay marami po ditong food court, no, na pwede po ninyong kainan, no, at isnakan. At saka kung gusto niyo pong medyo may tagay-tagay konti, <laughs> mayroon po dito, mga ka-showing. So ayan, di ba? Napakaganda po.
Sa wa magkaon diha, pwede ta mopakpak gamay. Yes. Palakpak gamay.
So ayan guys, ayan, nandito na po tayo sa convention center na kung saan dito po i-held po yung aming barangay party po ng barangay, ng all barangays of Baybay City, Leyte, mga ka-showing. So 92 barangays po lahat ng nandito po, mga ka-showing, no, barangay official po ng barangay. So medyo marami-rami din po itong umattend dahil 92 barangays po. So ayan po, meron po silang kinuhang banda, no, at mga magaganda po ang boses ng mga singers na kinuha po nila, mga ka-showing. So ito po ang convention center ng Baybay City, Leyte, na kung saan dito po i-held po yung aming Christmas party ng Barangay Nights, mga ka-showing. At syempre, mga ka-showing, hindi po nawawala yung Halad po na sayaw po ng Binaybayon Festival, no? Ito po yung sayaw sinulog po ng Baybay City. So malapit po na kasi ang piyesta dito mga kasyawing by this coming December 27. So meron po silang Binaybayon Festival. So ito po ang sinasayaw ng mga kabataan, yung Binaybayon Festival mga kasyawing. So ayan mga kasyawing, hanggang dito na lang po tayo. Sana po na-enjoy po kayo sa ating pag-iikot po ng Baybay City, no? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan mga kasyawing. Kung bago lang po kayo sa aking channel, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-like po ang video po ito kung nagustuhan niyo po. At huwag niyo po kalimutan i-pindutin ang notification bell mga kasyawing para updated po kayo lagi sa mga bago kong upload na video. Ayan, so maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye. Enjoy!